Klay Thompson nagsisisi raw di umano naiwan ng Golden State Warriors ngayong ang Dallas Mavericks ay nasa ibaba. Kulelat sila. Bago yan, heto muna. Hindi pa tapos ang Inside the N B A ng T N T. Pagkatapos sampahan ng reklamo ng T N T ang N B A patungkol sa breach of contract nila. Ngayon nga ho, tapos na ang sampahan at sila'y nagkasundo sa mga sumusunod. Ang Inside the N B A ay ang pinakasikat na programa sa mundo ng basketball mga idol na mayroong mga host na sina Kenny Smith, Ernie Johnson, Charles Barkley at si Shaquille O'Neal. Ang mga sumusunod na aking babanggitin ay ang napagkasunduan ng N B A at ng T N T, ang nagmamay-ari sa Inside the N B A. Sa pagtatapos ng kontrata ng T N T sa N B A sa season na ito, mapupunta na nga sa E S P N at sa A B C ang rights para i-broadcast ang Inside the N B A. Kahit na hindi na majority magka-cover ang T N T ng mga laban ng N B A, mayroon pa rin silang karapatan na ipalabas ang mga laban ng N B A sa U S at sa Northern Europe at pati na sa Latin America, maliban na lang sa Brazil at sa Mexico. Ang partnership na ito ay magtatagal din ng ten years. Magpapatuloy din ang pag-cover ng T N T sa pamamagitan ng kanilang mga digital media katulad ng Bleacher Report at House of Highlights. Ang T N T mga idol ang nagmamay-ari sa mga digital company na yan. At higit sa lahat, mag-ooperate pa rin ang N B A T V under sa T N T. Lalo lang umiingay sa ngayon ang mga usapin na tila nagsisisi raw itong si Klay Thompson sa pag-alis niya sa Golden State Warriors unang-una. Nung sila ay tinalo ng Golden State Warriors sa kanyang pagbabalik doon mismo sa Chase Center, inamin niya na siya'y nasasaktan sa mga ginawa ni Stephen Curry sa kanilang laban at sa kaniyang selebrasyong ginagawa na noon ay pareho nilang ginagawa. Ngayon naman ay dumagdag pa itong standing nila sa ngayon. Ang Dallas kasi ay nasa ikalabing dalawa o nasa purok dose kumpara sa Golden State Warriors na nasa pangalawang posisyon. At ang Lakers naman nakabilang sa mga kinoconsider na puntahan ni Klay Thompson ay pang-apat naman. Para sa akin naman, kung tama man na nagsisisi itong si Klay Thompson, wala na siyang magagawa dyan, di ba? Considering na nangyari na yan at dapat niyang panindigan kung ano ang kanyang kalagayan ngayon sa Dallas Mavericks. Ano? Pinalitan ni Dalton Knecht sa Rui Hachimura sa kanilang laban kontra Pelicans. And as usual, sa kanyang pangalawang stint sa starting lineup, ay naging maganda naman yung kanyang numerong ibinigay. Ngayon sa Pelicans, twenty-seven points, five out of ten sa three-point line. Ngayon nga ho ay tinutulak na ng mga Lakers fans na maging permanente na itong si Dalton Knecht sa kanilang starting lineup dahil naging maganda naman daw ang kanyang naibibigay na ambag sa kanila. Para sa ganun ay hindi na mahirapan sina Anthony Davis and LeBron ano na nasa kanila lang nakadepende ang scoring ng kanilang kupunan. Well, para malaman yan, especially sa mga fans ng Lakers, sabay-sabay nating abangan yan.